Hi, good day mga lalabs! So ayan, i-share ko lang itong pagkikita namin nung classmate ko ng elementary. So dekada na rin kami mga lalabs hindi nagkita. So ayan. So dito pa kami mga lalabs nagkita sa Hong Kong dahil dito na rin siya nagtatrabaho bilang domestic helper dito sa Hong Kong. So pinasyal ko siya mga lalabs dahil bago pa siya, hindi niya alam yung pasikot-sikot ng Hong Kong at syempre tayo sanay na dito. <laughs> So ilang taon na rin tayo dito. So dito ko siya pinasyal mga lalabs sa uh, T S T. So ayan. So nandito na kami ngayon. Ito na, nagbabiyahe na kami. Tapos pinasyal ko din siya mga lalabs sa Central dahil mas malapit siya sa Central dahil doon siya sa malapit sa Admiralty. So ayan. So pupunta kami ngayon ng uh, Central. So ayan, galing kami ng Tsuen Wan, uh, ng T S T yan mga lalabs. So ayan, no, nagbibiyahe kami ng bangka. So ayan, first time niya magbangka rin. So ayan, napakaganda ng view mga lalabs. So dekada din kami nagkindi nagkita. So nandito kami ngayon sa T S T. So ayan, ito yung nga palang mga lalabs. Dito yung nag-propose yung asawa ni Toni Gonzaga sa kanya. So ayan, ayan, oh, ang ganda niya. So ayan, oh, tingnan niyo. Ayan, maganda yung display dito nila mga lalabs. Ito yung display nila. So ayan, mga plastic nga lang. So ayan, pero magaganda siya mga lalabs kung bago ka. So syempre, ma-excite kang magpa-picture. Pero sa mga katulad ko na rin mga lalabs na matagal na dito sa Hong Kong, yan, nauumay na rin kasi ah, pabalik-balik lang naman yung ah, dinidisplay nila. So ayan, so marami pa rin naman mga lalabs tao ngayon. So ayan, so first time niya dito kaya pinasawaan ko siya mga lalabs ng pagpipicture. So ayan, ako yung tour guide niya mga lalabs. May kasama rin siyang friend niya na kasama niya dati daw sa Saudi. So ayan, kaya nagkita rin sila. So sobrang init dito mga lalabs sa Hong Kong. So ayan, sabi ko pumasok muna kami dito at magpalamig. So nagkataon din naman pala na may palabas din dito. So ayan. So ayan, nandito kami ngayon sa wall clock. So ayan, sabi ko maglakad-lakad silang dalawa. So ayan, para may model naman ako sa aking video. So ayan, tuwang-tuwa naman siya. First time niya kasi dito sa Hong Kong. Kaya syempre wala naman itong mga lalab sa Saudi. Minsan lang sila nakakalabas. So ayan, nagpicture kami. Marami kaming mga picture mga lalabs. Remembrance, memories namin dito sa Hong Kong. So ayan, marami kaming picture dahil ngayon lang ulit kami nagkita pagkatapos ng dekada. So ayan, may mga anak na kami mga lalabs. So ayan.
Maganda dito mga lalabs, pumasyal din kayo dito sa Hong Kong kapag pumasyal kayo dito. So ayan, dito naman to mga lalabs sa A I A. Yan, sa central na ito yon, may monkey, nakapag-solo tayo. So ayan, ang dami namin mga picture mga lalabs. So ayan, so magsawa kayo sa mukha namin, pa iba-iba ng style. <laughs> Maganda dito mga lalabs dito sa A I A kasi maganda yung display nila. Mga pambata, may mga dino. So ayan yung malaking monkey. So ayan. So ayan, nagsawa talaga kami sa pagpipicture mga lalabs. Pinasawaan ko siya. Sobrang dami ng picture niya dyan mga lalabs. So ayan. Ito yung A I A mga lalabs, yung Ferris wheel. So ayan. So ayan lang mga lalabs, yan yung ah... Uh, Uh, pasyal namin today. So, yun lang. Thank you for watching. So, sa susunod ulit. Bye!